Day mga kapakpak, welcome to our channel, The Gladiator Loft Philippines Arnold TV Vlog. Okay, usapang ibon po tayo ngayon. Third lap derby na sa linggo. So pinaghahanda na po natin yan at ongoing ang conditioning ng ating mga ibon at tutok po tayo sa observation. Now, ang pag-uusapan natin ay titignan natin yung susunod na lap, which is Pio Duran. Last time, Balatan ang last toss nila at maraming nahirapang ibon at yung iba naman ay hindi na nakauwi. Okay, using this airline application, makikita natin yung kung ilang kilometers yung nilipad na ng ating ibon. Okay, nakapaglagay na nga tayo ng pin sa ating location, Calamba, Palo Alto. And dito, gamit ang application na to, makikita natin yung mga nilipad ng ating mga ibon, kung saan tayo nagtoss. Ayan, Tayabas, Lucena, Pagbilao, Atimonan. Ayan po yung mga pinagdaan ng hirap ng ating ibon. Bakit kaliwaan yung pagpapakawala sa ating ibon? Yan po ay para maging pamilyar sila kabilaan. Kahit po ganyan yung ginagawa is naro-wrong turn talaga ang ibon, pwedeng kumanan. Kaya dito sa bandang Lopez talaga nagpapakawala diyan. Last time nga, yung first lap natin, San Andres ay nagpunta dito sa kabila at napunta dito sa Mindoro hanggang Palawan pa yung ibang ibon. So yun, yan ang hirap na pinagdadaanan ng ating ibon. Okay, from San Andres, pinakawala naman sila dito sa Balatan. Ine. Yan nga po, maaaring tumawid sila sa dagat o ang gawin nila ay lumipad sila dito by land. Pero siguradong malaki ang porsyento ang pagkawala ng ibon natin pag dito dumaan sa land kasi hindi sila pamilyar dito. Okay. Yung ibang ibon naman is pwedeng mapunta na San Pascual or pag dito lumiban papuntang San Andres ay safe na sila dahil yan yung nilipad nila last time. Okay, from Balatan, second lap ay Pio Duran naman. Tingnan natin kung saan ang Pio Duran. Pio Duran, where are you? Dito lang yung sa bandang baba ng Balatan. Okay. Ito ang Balatan. So banda rito yung Pio Duran. Ayun ang Pio Duran. Nakita na natin yung Pio Duran. Okay, sa mga nagtatanong, bakit nahihirapan ang mga ibon dito sa South? May mga ibon po kasing hindi talaga natawid ng tubig. By land lang po talaga sila. Kaya kailangan ang ibon natin ay may lahi talagang tumatawid ng dagat o marunong tumawid ng dagat.
Okay, about 284 kilometers yung liliparin ng ating mga ibon, mga kapakpak. Ang katapat na niyan ay dito sa Claveria. Pag dito na lumiban ang ating ibon ay talaga namang maaaring dyan na sila tumira. O kung dito naman sila sa kanan or bumaba at mauna na sila papuntang Bisaya ay talaga namang makokompromise yung health nila. So, kailangan ang ibon natin ay talagang magaling mag-navigate. So, last time nga, yung isa natin, si PHA 2820, 290, ay kinabukasan umuwi. Hindi naman tayo nadi-disappoint dahil pinilit niya rin na umuwi talaga. So, medyo nahirapan nga lang talaga siya. At proud ako na nakauwi siya. At alam kong malawak na ang kanyang nilipad. Kaya naman sa mga susunod na lap ay meron na siyang laban. Okay, yan po yung pasilip sa ating gaganaping third lap derby. Okay, ang club po natin ay Ulpa. And good luck po sa lahat ng mga naglalaro ngayon sa South. At sana po'y madaling makarecover ang mga ibon natin. Okay, sa mga experience po natin sa pag-iibon, yung mismong nasaksihan natin at nagawa na natin ay ating isineshare sa ating page and YouTube channel. Kung halimbawa po na meron kayong sariling sistema at alam nyong mas maganda yung inyong sistema, mag-stick na po kayo diyan. Hindi po natin ini-insist na gawin niyo po yung ginagawa natin dahil ito po ay sineshare lang natin para naman may idea yung iba nating mga mag-iibon kung alin yung sistema ang kanilang pwedeng gamitin sa pag-iibon. Kung ano po yung na-experience nyo na talagang mas mabuting gawin is yun, dun mag-stick na lang po kayo doon. At yun, galangan na lang po tayo ng kanya-kanyang diskarte. At iginagalang ko din po yung inyong diskarte. Doon nga sa ating isang post, kung saan yun ang ginagamit natin kapag dating ng smash, lalo na sa derby, para panatag tayo na kahit umulan ay tatagos ang ibon natin sa ulanan at tatagal yung kanilang pakpak. So, ganun po ang ginagawa natin talaga. Marami pong gumagawa niyan. So medyo delikado lang. Kaya nga sabi ko dun sa aking video ay i-share ko kung paano yung ginagawa ko na easiest and successful way para hindi magkaroon ng sakit ang ating ibon o hindi nila matake yung harmful na dulot ng malatayon. Ang malatayon po sa mga hindi nakakaalam ay hazardous pagka na-take ng ibon. So lahat naman po ng disinfectant ay may kanya-kanyang akibat na lason. Ayan po nga, yan nga po ay pumapatay talaga ng mga garapata at mga tik at mga lice ng ating mga ibon. Sa katunayan, yung malatayon po ay ginagamit din sa mga manok. So talagang patay ang mga hanip diyan at yan ay ginagamit para mawala yung mga hanip o mga insekto sa ating lugar. Ayun po, kaya nag-decide po ako na gumawa ng video is para ma-guide yung ating mga mag-iibon, mga newbie, kung paano yung ginagawa natin. Kasi may nagtatanong, oh, baka naman makainom ang ibon. So, kaya ipinakita ko sa inyo yung way ko ng pagpapaligo is dun pa lang makikita nyo na kung bakit hindi na ako compromise yung health ng ating ibon. So yun lang po, pagpapaliwanag lang po dun sa ating ginawang diskarte at pasintabi po sa mga may mga diskarte. Hindi ko po iniisip na saklawan yung mga gusto nyo sa mga ibon nyo. At good luck po sa race. At sana po'y manalo ang mga ibon natin. Or kung hindi man manalo is makauwi ng matiwasay. Yun lang po, dito ko na po tinatapos ang ating video for today. Pinakita ko lang po, pinasilip ko sa inyo yung third lap derby race location. Ay dyan po i-release yung ating ibon. Okay, yun lang po at maraming salamat. Good luck po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo.
In limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you.